Girlfriend since birth.
Wala rin po.
Para ka ring Andres, no girlfriend since birth.
Wala po.
Ang hirap niyo naman dalawa. Naku, kailangan kayo pagsama sa project.
Pero si Ashtine ba girlfriend material for you? As pagkakakilala mo sa kanya?
Si Ashtine, opo. Girlfriend material.
Dahil?
Si Ashtine po nasa kanya na lahat. Sa totoo lang. Makikita mo po sa kanya kung paano niya tratuhin yung ibang tao. Napakabait niyang tao. Makikita mo sa kanya sobrang sobrang down to earth niya, ganyan. Tapos parang lahat tinutulungan niya. Ayaw, yan yung artista na hindi mo talaga kailangan ko muna pong mas galingan. Kailangan ko pong maabot yung mga pangarap ko para matulungan ko yung mami ko, yung family ko, at para mas mapasaya ko po yung mga tao na nag-aabang sa Tsaka na po ako mag-girlfriend.
Saka na sila pumila.
Pero sabi mo kanina, kinilig ka dun sa music video niyo, no?
Opo.
Kay Ashtine ba kinikilig ka rin talaga in real life?
Opo naman. Opo naman. Hindi naman po natin maiiwasan na kiligin kay Ashtine, syempre.
Ay!
<laughs>
Ay! Hindi si Tito!
Hindi, eh, ang lakas ng Ashtine talaga. Talagang may chemistry kayong dalawa eh, in fairness.
Salamat po.
Thank you.
Thank you, thank you. Opo.
Oo, si Direk Jason.
Rabin, pwede ba magpa-bati?
Sige po.
Hi lang.
Ano po name niyo?
Okay.